Bakit tayo iniwan?
Hindi, nagtawag siguro pero hindi natin narinig.
Ha? Ano na?
Nagtawag siguro pero hindi, hindi natin na, na, hindi natin narinig. Pero wala talaga akong narinig. Malas yung pagka flight. Delay pa. Na-cancel pa. Imbis na Pagadian ang uwi ko na napunta sa Dipolog. Ay, Diyos ko, Marimar. Ang layo ng biyahe.
Ito yung sasakyan natin dapat. Ito? Ito.
Alam niyo ba guys, muntik na ako hindi makasakay ng eroplano. Dahil nag-cancel daw yung ano, flight ko.
Bus na yun?
Kaso wala naman ako natanggap sa ano, sa cellphone ko na ano, cancel.
Hindi, pala yung bus na yun.
Ha?
Yung pala yung pagpasahero pala yun ng kapag pagka nakasakay na yun, nakapag ayo.
Ah, okay. Tapos ngayon, dalawa lang pagpilian ko. Sa December twenty-five ang flight or ngayon, pero Dipolog City. So, ang pinili ko, kaysa naman babalik pa ako, sayang naman yung pamasahe ko.
Oo.
So, nagdipolog na lang ako.
Oo, maakyat kami sa hagdanan ng aeroplano.
So, ayun. Nagdipolog ako. So, Dipolog ako makarating ngayon.
Oo, wala pala sa tube. Sa ano, hagdanan. Naka, naka, nakabats kami.
Mas okay din yun kasi ano, mababa lang.
Okay. Okay.
Grabing, grabing pinagdaanan ko ngayon pag-uwi ah.
Sige. Maliit lang pala yung aeroplano na.
Ayan, sa Dipolog ako papunta nito.
Ha?
Imbis na Pagadian.
Ano?
Oh, happy trip sa amin. Philippine Airlines.
Tignan yung announcement.
Wala talaga akong narinig, sa totoo lang.
Oo. Ako wala eh. Hindi, ganito, kaya hindi ko pinapansin.
Nalipat na nga ako sa ano, sa pupuntahan ko.
Di ba twelve? Ha? twelve, nasa twelve tayo. Akala ko sa tube tayo dadaan. Yun ang alam ko. Eh, wala, baba.
So, muntikan na ako maiwan. Na-cancel na nga yung flight ko. Hindi na nga ako nakarating ng Pagadian. Pupunta pa ako sa Dipolog. So, muntikan na ako ano, maiwan ng eroplano. Dahil nag-C R ako, hindi ko narinig na boarding na pala. Oh, ayun. So, ayun oh, ang mga eroplano. Ayan na. Oh. Dalawa na lang kami na ano, naiwan. <laughs> Doon sa boarding ano, sa upuan. Ayun si ano, si tatay. Ayun, dalawa kami. Takbo kami sa da, sa ano, hagdan. Ayun na oh. Yung papunta sa papuntang Dipolog, ayan. Ayan na, sasakay. Diyan kami sa sasaka, sasakay. So mamaya makarating ako ng Dipolog. So, yun lang muna. Bye.